Ang Aklat ng Ecclesiastico, na kilala rin sa tawag na Ang Karunungan ni Jesus, Anak ni Sirach, ay sinulat sa wikang Hebreo ng isang nagngangalang Jesus o Josue at isinalin ng kanyang apo sa wikang Griego. Napapaloob sa aklat na ito ang ilang mga tradisyonal na katuruan tungkol sa karunungan at ipinapahayag na ang Diyos ang nagbibigay ng tunay na karunungan.
Pagtitiwala sa sarili. Gawin mo ang lahat sa tamang panahon at umiwas ka lagi sa masama. Huwag mong hahamakin ang iyong sarili. Ang kababaang loob ay kapuri-puri at marapat igalang. Ngunit ang paghamak sa sarili ay kasalanan. Huwag mong bayaang pagsamantalahan ka ng iba. Huwag mong ipahamak ang iyong sarili dahil sa di pagtatanggol sa iyong mga karapatan. Huwag kang mag-atubiling magsalita kung napapanahon, at huwag mong itago ang iyong karunungan. Ang karunungan ay nakikilala sa pananalita. Ang pinag-aralan mo ay makikilala sa iyong pangungusap. Huwag kang magsasalita laban sa katotohanan. At huwag mong kakalimutang marami kang di nalalaman. Huwag mong ikakahiyang ipahayag ang iyong mga kasalanan. Hindi mo mapipigilan ang agos ng ilog. Huwag kang paiilalim sa hangal at huwag mo namang kikilingan ang makapangyarihan. Ipakipaglaban mo ang katotohanan hanggang kamatayan at ipaglalaban ka ng Panginoong Diyos. Huwag kang pabigla-bigla sa pananalita. Huwag ka namang babagal-bagal sa paggawa. Huwag kang mag-asa leon sa iyong tahanan at huwag kang magmalupit sa iyong mga katulong. Huwag laging nakabuka ang palad mo para tumanggap. Ngunit huwag ding nakakimkim ng mahigpit kapag napapanahong magbayad.